Okay ni Dad. <laughs> Kasi ti mal-ala ti mahilig mag-barbecue. <laughs> Walang makakapigil kasi sa akin. Mag-steak ako. Tapos, yeah. Chicken is cooked very fast. Tapos yung chicken souvlaki. Tapos, steak later. <laughs> Yung tipong, di, kung nagpunta ako sa games, di, sobrang gininaw na ako. Shoot. Kaya gusto ko, mag-enjoy na lang ako na manood dito sa bahay. Tapos, trinay naming ibenta yung ticket kanina. <sighs> Ang lamig. That's what you see, guys. Snow sa likod. Ayan. Pero walang makakapigil sa akin na mag-barbecue. Ito, oh. Niluluto ko muna yung chicken, mushroom, at saka carrots. Then, huli na yung steak. Ganyan. Yan. Oy, hang on.